Why, chi, chi. Uli na chi, chi, loy. Uli na chi, chi. Chi, chi. So manguli na mi, guys, uy, kay udto na. Mamahaw pa ko, maligo pa kay naa mi sesyon. No? So Sabado, kada Sabado ang among clean up drive. Ang among session is first Monday of the month o third Saturday of the month. So maong madungan ang session o clean up drive pag third Saturday na. Mauna nga sobra ka busy kung third Saturday na kay naa pa mi duty sa Farmers Association. So busy siya kaayo pero madara man na siya smile. <laughs> Dara mga balay namo diri, guys. Yes, smile, smile lang ta karon, mga igsuon ko. So muuli na ko, guys, kay mag-send pa ko sa document sa DILG. Mag-post pa ko. Pero less worry kay bisan og kuan na may signal sa among outpost, maabot mga to mga wifi. So magkuni-kuni ko ngadto while nagyaw-yaw ang akong mga kauban. Ah. Daplin chi, dili chi, asa si Wayway day? Ah, si Wayway? Bengkay! Bengkay! Ah! Guys, nandun si Bengkay. Kalain ba sa kamera, oy, mag slow motion man ni siya, oy.